na natin ulit yung ating basurahan aba puno ng tinapay ito naman titingnan natin ay puro sagig na naman okay saging saging oh, yan, tinapay ah bidya mo kung ano dentro yan tulak na natin at late na tayo ito transfer natin dito sa kabila yung ating makukuha pwede mo kasi dentro ok tagatsi pane ito to pane prendi prendi oh, prendi kwalo prendi culo pa prendi prendi ko sa akin. Sela five. Okay. Up. Oh, pa. Si. Okay. Banane. Si. Okay. As Ah, kukunin natin yung ating bag. Okay. gagawin natin yung maroya uh, ayan ha ragazzi kay pane siyang kora pane kora sinapay magalaw pa banane okay. salata Yan, may nauna na sa atin. Eko la. No, prendi, prendi. Pano? Okay. No, yun, no, prendi, prendi. Yan, ragazzi. Itingnan natin kung ano dito. Ayan o, oh, yung albecoca na hinahugasan ko kanina sa amo. Ayan o. Oh. Ayan. Pwede pa ito. Pwede ano pa natin. Ayan. Hmm? Nakikita nyo ba? <laughs> saging ulit oh, ito o oh, yung brand na ano, gagawin natin yung maruya ito kukunin natin albicoca pero malambot na yung iba ay hindi na natin kukunin yung malambot na malambot ayan saging rin ulit saging ayan albicoca season kasi ito ngayon eh parang lasa nito ragazzi parang papaya okay okay uh -huh. hmm. hindi naman siya may nagtatanong kasi kung marumi daw ito hindi naman maro oo marumi o hugasan lang natin oh, para ka lang namang naghalong ng pamote sa ilalim ng lupa o balinghoy para tapo natin dito sa kabila hmm. ano yung nakuha ni kuya yeah. saging ulit baka ma yun no? daming saging ragazzi pero hindi natin yan kukunin lahat dito naman no, oh, at uh, marami na at uh, lang din naman yan no? saging ano ito Nahuli kasi tayo eh. Kasi late na nga ako lumalabas pag, pag Ayan. ayan Albico pa ulit. O, ayan. Taping. Ayan. yung aking... <laughs> ayan. Ayan ang puro naman siya frutas. O, pesto. Ayan puro. Bene. Punin natin yun. yung, yung Pera. Alpino. Pierre. Naduro più lancia siamo fermata. Dina nata in poconegno. Ok? Eh, non c'è. Non c'è. Cercavo la busta. Ah. Vedi quanti banani ci sono buoni? Sì. E questo l'ho preso io. Va bene. Sì. Eh. E qua cos'è? Frutta. Ah sì, frutta, questo. Ah, buono? Sì, ancora buono. O prende anche un po' si sì. quanti banane mamma mia uh, prendi solo basta che non si butta sì. per terra anche questo è il panne devo prendo il panne non ho la busta ho la ah si sì, si sì. anche quando non ce le busta allora. quella la pizza è buono anche Vabbè. Eh no, prima. Oh, ah sì, sì, sì. io ho cercato la pizza, sì, non c'è. Non c'è adesso. Solo il banane. Oh. Eh, non lo so. Io cercavo la pizza, ma non c'è. Sí. Per fare la torta. Sì, <laughs> sí, ma io la mangio così, è buono. Mm. Ok. Però dice, non sa nata. Non mi erano fatti. Ah! Ok. Il mio packing favorito, papaya. saging at saka papaya istorbo naman itong ating magalaw ba ayun ito. Oh. tinapay ulit yung, yung lalaki ayaw daw niyang kunin ayun o oh. ayaw daw niya lang kunin pag wala pang salot oh. ayan papasok na natin yung aking pagmumuka dito ha oh, may papaya ulit ay kaya lang durog na ayoko na aldicoka okay okay na tayo kasi okay na tayo bye-bye na okay lalagay na natin sa ating arbidorci <laughs> okay na sakat yan lang itugad natin ito sa kay Connie bukas sa, sa kanyang daga okay na yung uh, oh. ano ha Benny Regassi that's all for today